Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at kumusta na ang bawat isa sa atin? Dalangin ko po ng pagpapala ng ating Panginoon ay patuloy na dumadaloy sa buhay ng bawat isa sa atin. Tayo ay muling naririto sa aking segment ng aking YouTube channel na pinamagatang Mga Pagkaing Pang-espiritual sa Araw-Araw mula kay Tito Ver. Sa araw na ito, tayo ay nasa ika-76 na araw sa ating pagbibigay ng mga pagkaing pang-espiritual sa araw-araw. At sa araw na ito, ang ating pagkaing pang-espiritual ay babasahin natin mula sa Aklat ng Roma, sa Roma Kapitulo 12, sa versikulo 1 hanggang 2. Ang bersikulong ito ay nagtuturo ng mga mahahalagang aral na maari nating mapulutan ng aral sa atin bilang isang Kristiyano sa ating modernong panahon. Sa unang bersikulo, sinasabi, "Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos." Ang unang aral na ating matutunan mula sa bersikulong ito ay ang kahalagahan ng pagkilala sa awa ng Diyos. Dapat matuto tayong magpasalamat sa Diyos sa maraming pagpapala na ating natanggap mula sa Kanya. At nararapat lamang na maparangalan natin siya sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pag-alay sa ating sarili bilang buhay na handog ay nangangahulugan ng pagpapasakop sa kagustuhan ng Diyos at mamuhay ayon sa kanyang mga kautusan. Sa bersikulo 2, sinasabi, "Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap sa kalooban ng Diyos." Ang pangalawang aral na ating matutunan sa bersikulong ito ay ang kahalagahan ng paglaban sa impluwensya ng mundo.
Upang makapamuhay tayo bilang isang Kristiyano, hindi lang dapat tayo ay mamuhay sa paraan kung ano ang ginagawa ng nakakarami. Bagkus, dapat binabago natin ang ating pag-iisip ayon sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito, malalaman natin ang kagustuhan ng Diyos sa paraan ng nakalulugod sa Kanya. Muli, ito si Tito Ver ang nagsasabing ang Roma Kapitulo 12, versikulo 1 hanggang 2 ay nagtuturo sa atin na maging mapagpasalamat sa awa ng Diyos at ialay ang sarili bilang buhay na handog para sa Kanya. Tayo ay tinawag ng Diyos upang labanan ang anumang tukso na makiayon sa takbo ng mundong ito. Bagkus, baguhin ang ating pag-iisip ayon sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsunod natin sa mga aral na ito, makapamuhay tayo na sumusunod sa mga layunin ng Diyos para sa ating buhay. Sa aking mga masugid na tagapagsubaybay sa aking YouTube channel, huwag kalimutan ang mag-like at mag-share upang sa ganon maggamit tayo ng Diyos bilang instrumento sa pagpapalaganap ng kanyang mga salita. Sa aking mga kaibigan na ngayon lamang nakapanood sa aking segment dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan ang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell upang sa ganon ay magiging updated kayo sa mga sumusunod kong mga uploads. Muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking segment dito sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita. Pagpapalain nawa tayo ng ating Panginoon.